Naginip ako kagabi.
Mm?
Binangungot ako. Alam mo kung ano panaginip?
O ano?
Kinuha mo daw pera ko.
Ha?
Oo. Yung sa wallet kong violet, sa tabi lang ng mama ko, kinuha mo yung three hundred ko. Hmm.
Bakit?
Sabi sa loob, paparating mo daw.
Oh, ano ngayon?
Tumawag sa akin.
Oh.
Yung pera.
Ano yung kay daddy mo?
Hindi ako.
Oh.
Hindi ako bibigyan mo.
Bibigyan ka niyan.
Hindi ako bibigyan mo.
Ayun oh. Ayun oh. Busy, may kachat.
Hindi ako bibigyan mo.
Di mag-isip ka ng paraan para mabigyan ka, magpakabait ka. Lahat ng utos niya, sasusundin mo, sabihin mo.
Hindi ako kasama.
Ano yung ano, Ben?
Ano daw?
Hindi.
Wala, wala. Gumawa ka ng paraan. Lahat ng utos niya, susundin mo, magpakabait ka.
Ayoko, tinatamad ako.
Tinatamad ka, di wag ka, hindi ka nga bibigyan yan.
May naisip ako.
Ano?
Kunwari, nanaginip ako. Kinuha niya pera ko.
<laughs>
Babawiin ko sa kanya.
Ikaw ba? Bahala ka.
Wala akong wallet niya.
Ha?
Wala akong wallet.
Ibigay mo dun.
Ha?
Ibigay mo.
Mga paltas, bigla ako magkukwento.
Oo, ibigay mo.
Lapit ka sa amin dun.
Di, yung wallet mo di, oh.
Yeah, wallet ko di. Sabi, alam mo ba na naginip ako kagabi? Naginip ako kagabi. Binangungot ako. Alam mo kung ano panaginip?
O ano?
Kinuha mo daw pera ko.
Ha?
Oo. Yung sa wallet kong violet, sa tabi lang ng mama ko, kinuha mo yung three hundred ko.
Bagay, panaginip mo.
Hindi! Totoo yun! Lahat ng panaginip ko, nagiging totoo. Di, balik mo na yung three hundred ko, nilagay mo dyan sa wallet mo.
Huwag mo diskarte yan yun.
Hindi kita dinidiskarte yan, totoo yun! May sarili ka na ng pera, wala na nga akong pera, kukupitan mo pa ako ng three hundred.
Yung huwag mo nga diskarte yan, matindi ka. Lahat na lang ng pamamaraan, ginawa mo na.
Ano kaya? Ikaw kaya may diskarte, ginawa mo yung three hundred ko, tapos ako pagbibintangan mo. Lahat ng panaginip ko nagiging totoo, di malamang kinuha mo na yung pera ko, andyan sa wallet mo, nilagay mo dyan.
Talagang bitbit mo pa wallet ko. At inalam mo pa kung magkano yung pera ko.
Oh! Oh, andyan yung pera ko! Pera ko yun, di!
Paano magiging pera mo?
Pera ko yun! Kinuha mo sa akin din kagabi, nanaginip ako.
Tigil-tigilan mo nga ako yun. Tigil-tigilan mo nga yung mga style mo.
Wala nga yung pera ko dyan sa wallet ko eh.
Pera ko to eh.
Pera ko yan. Tignan mo, patingin nga ako yan. Huwag tayo mailabas, hindi ayaw ilabas.
Nasa iyo daw, be, nanaginip daw siya, be.
three hundred pera mo.
Oo.
O ano yung mga pera mo?
Ano mga pera ko? May isang daan, may, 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 may singkwenta.
O, ilan isang daan?
Basta, okay na. Mami, ayaw niya ilabas kasi tinatago niya.
<laughs> Hindi alam. Hindi alam, be. Hindi niya alam.
Mami!
Tingnan mo, be, kung baka nandyan nga, ikaw nga kumuha.
Isa ka rin. <laughs> Sira ulo ka ba?
Na, na, naginip daw siya, nandun ka na sa kwarto niya, kinuha mo daw, naglalakad ka pa nga daw eh.
Te, panaginip yun.
Lahat ng panaginip ko nagiging totoo.
Panaginip.
Pera ko yan!
Sana managinip ka na rin na ano.
Oh. Bila, bilangin mo yung pera mo dyan, be.
Nilagay,
Yumaman tayo para maging totoo.
nilagay niya yung pera ko dun eh.
Ito na nga na pera ko, kukunin mo pa.
Bigay mo yung...
Akin yan, ayun na nga yung pera ko, kinuha mo pa eh. three hundred na nga lang, pambayad ko ng parcel ko yun, oh.
Wow! May parcel ka pala!
Oo, oh, pambayad ko.
Tapos kaya, nananaginip ka, wa?
Pambayad ko nga yung three hundred ko.
Pag umorder kasi dapat, pag umorder ka dapat may pera.
May pera nga ako, kinuha mo. Kaya nga binabawi ko sa'yo kasi darating na yung parcel.
Ba, o, tingnan mo yung wallet mo, be, kung ilan yung nandyan.
Tignan mo kasi.
Sa kanya galing to eh. Malamang, tinignan niya kung magkano pera ko.
Pinako, pinakuha mo sa akin yan doon sa kwarto mo.
Baka sipain kita dyan eh.
Pera ko yun eh.
Pin- Pinukuha sa akin, di ako, di kita pinapakuha.
Oh, mami, akin yun oh.
Na, alam na alam, Betino mo.
Akin yun oh.
Oh, alam na alam na three hundred na pera mo.
Oh, mami, akin to.
Oh, sa kanya pala yan, be.
Baka sipain kita dyan, be.
Balik mo na din.
Ito na nga lang pera ko.
Ibalik mo yan, three hundred niya. three hundred yung sinabi niya.
Mami, ayaw ibalik.
Ibigay mo yan, be. three hundred yung sinabi niya, be.
Pamumusta ko pa yan.
Akin na yan.
Ang bili pa nga ulam yan, tanga.
Pambili ako lang, pera ko yun eh. Pambili, pambayad ko ng parcel ko eh. Kinuha mo eh.
Ang bayad ng parcel mo ka.
Akin yan.
Swerte mo naman.
Ibigay mo yan ang tito, eh.
Pera ko yan eh.
Bakit ba? Anong pa problema niyo dalawa mag-ina?
Alam na alam nga niya kung ilan yung singkwenta.
Pagka panaginipan mo rin ba na ako kumuha?
Sinabi niya na naginip daw, na naginip daw siya.
O mananiwala ka naman, bobo ka.
Oo, kasi bakit nagkatugma yung sa wallet niya siya sa pera niya?
Siyempre, sa kanya galing yung wallet ka, tinignan niya na.
Pinakuha mo lang sa akin yan. Si Mami nag-abot sa akin yan.
Ha, alam mo yung ginagawa mo, na parang pagnanakaw lang, pero paligal.
Ikaw yung nagnakaw sa akin.
Anong nangyari?
Ikaw yung nagnakaw sa akin.
Ikaw nga daw nagnakaw, be. Ikaw nga daw.
Hindi nga eh, yung ginagawa nito parang, pag, ano eh, parang pagnanakaw eh. Na legal, ganun ang ano. Kumbaga parang tinignan muna yung wallet ko tapos na naginip. Ano naginip?
Alam mo, ikaw pinakuha mo sa akin yan. Tapos binuksan ko wallet ko. Sana kinuha ko na yung laman yan. Eh sinabi ko pa sa'yo.
O, eh, siyempre, magagalit ako. Pagka ano,
Pera ko yan! Kinuha mo sa akin yan kagabi, three hundred.
Pera nga niya, ibibigay mo.
wait! Na! Ito na nga ang pera ko eh.
Ayun na nga lang pera ko, kinuha mo pa kagabi.
Sipahin na yun, tumingin ka dyan.
Akin yan! Akin yan! Mami, oh!
Tumingin ka dyan.
Ibigay mo, be.
Akin yan eh.
Ba't bibigyan mo rin ako pera?
Akin yan eh.
Bakit nanaginip ka na binigyan kita?
Oo! <laughs> Naginip ako, be.
<laughs> Oh, ang kapal mo.
Be! Nanaginip ako.
Bahala ka dyan.
Binig...
Mami!
Ibigay mo yan, be.
Be, be nanaginip ako. Binig... Ano daw ako? Binigyan mo daw ako dalawang libo.
Yung panaginip mo, fake yan, be.
Ang ganda ka!
<laughs>
Fake yun. May mga panaginip kasi na...
Ba't sa kanya, okay? Tas sa akin, fake?
Lahat kasi na panaginip ko nagiging totoo.
Nga!
Binigyan kita na, dala, ano yan, binigyan kita ng dalawang libo.
Ang galing mo.
Tapos,
Tignan mo, me. Tamang-tama ako.
Ha?
tapos nanaginip din ako, be.
Oh.
Oh, yung dalawang libo na binigay ko sa'yo, pinabayad ko sa'yo sa kuryente.
Mami, tignan mo yung sakto.
<laughs>
Tignan mo. Mami, tignan mo, tignan mo. One, two, three. O, di ba? Pera ko to.
Oh, pera niya yan. Yung panaginip ko, be, Binayad mo daw sa Meralco ng kuryente natin.
Ay, ibig sabihin, ay yung panaginip mo pala yung, yung panaginip mo, yung three hundred na yan, pinambiling ulam yan.
Oh.
Hindi, mali panaginip mo.
Oh, mali.
Pag panaginip nyo accurate, pag sa akin mali,
Alam mo kung bakit? Hindi naman tumugma yun sa'yo. Bakit pinabili ng ulam pero nasa akin?
Oh, nasa kanya, nasa iyo.
pambibili mo pa nga lang eh.
Hindi nga eh.
Ipambibili mo pa nga lang.
Hindi! Pambayad ko ng parcel ko.
Alam ko nga yung bibili mo eh.
Mali. Alam mo yung, ah, sige, alam naman yung parcel ko.
Oh, oh, dahil ko nanaginip ka.
Hindi. Yung ulam.
Ayaw laman yung parcel niya.
Make up.
Makeup, mali.
Mali.
Oh, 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 oh.
Oh, akin to.
Budol talaga kayo. Budol. Budol kayo.
Pera ko yung three hundred oh.
Hmm. Ah.
Hindi, talaga ako natutulog kagabi.
<laughs>
Akin yan! Na, nabudol nyo na naman ako.